Palangga, good morning. Galing ako namili sa pamilihan. Mga guys, ayan, tanawat. Tingnan nyo kung ano ang karga ng aking motor. Sa ilalim yung mga soft drinks nilagay ko sa <laughs> sako. Tapos yung sa ibabaw naman is yung mga konting grocery. Ayan, ganyan ang life ko. Mm, para makabili ng bigas. <laughs> Bitaw, no? Ana lang. Aning kamot ta, jay. Mm, karga sa motor, day.
Ah, hindi pa ako nagbukas kasi kararating ko lang galing namili ng soft drinks at saka konting grocery. Ayan, mag-arrange muna ako mga langging, mga langging. Kasi hindi pa ako nakapagbukas. May mga ano mamaya, trabahante, alas otso na. Ayan guys. Kasi yung iba, niligpit ko. Kasi para hindi ngat-ngatin ng mga mababait. Agay. Agay, kasakit. Ayan. Ayan mga langga, magbukas na po ako guys. So, Doble, mamaya maggawa pa ako ng ice water, ice yellow. Magawa pa ako ng yellow. Mamaya. Ayan yung pinamili ko kaninang konti na grocery. Yung soft drinks di ko pa na-arrange. I-arrange ko muna. Bukas muna ako. Buksan ko muna yung aking maliit na man, tindahan.
Toy ba?
Toy.
Toy para sa cake ni siya. No? Paano kung mahato?
Asa?
Ni, no.
Magbaw ka. Ayan. Ubos. Ayan guys. Mamaya na yung, mamaya ko na kunin yung soft drinks kasi mag-ano muna ako dito sa aking mga namiling na konting konting konti grocery. Ayan. Oh. Saman. Cracklings, cracklings. Lagyan ko siya ng price kasi yung anak ko.
Oh, ari na.
Unsa? Unsa?
Unsa man na?
Kit ko be. Kit ko ilok be. Mm, hello. Humot ani ang ilok ka ay. Humot ani ilok ka ay. Ate Alaska lang ga.
Hmm. Kaon na na.
Ay. Paman.
Butang na kiyawin na sa ang tubig. Ereng ereng pamati bahong anso. <laughs> Oh, naro.
Nakag-eat rice, be? How old are you? Nga?
To, ina to. Oh.
What is your name?
Biskwit. Ah, oh.
Unsa mo ha?
Karon. Ah, palit ba?
Bitwit? Bitwit.
Sandaan.
Sa man imong daddy mo ram naghubak.
Buti ka.
Mm, mura siya gihubak. Magkuan ta na siya, mag magnibiyol.
Palit ba to para sa imong birthday?
Asa maadto sa Toledo?
Mm.
Birthday na nimo, Bi? Hala. Birthday na nimo, Bi?
Puti. Hmm, di mo na pwede. Kay imo imo ra na iluwa.
Oh.
Pangluwa.
<clears throat> Dili.
Nara ano?
Nabi kay kuhaon ako tong soft drinks lang ga.
Mm. Ana.
Sa mo day? Wala may twin day?
No, are.
Jeez.
Ah.
Wala man ko'y twin sa Blanca di ay. <laughs> Dili ko makaano.
<laughs> Nagsandig pa.
Sandig Uris Manoy. Tres. <laughs> Nagsandig si Manoy. Alaska imo Manoy.
Ah. Ah.
Si Manoy nagsandig.
Langga ah. Si sulte?
Unsay isulti?
Ah. Dali. Dali na.
Thank you much.
Dali, dali.
Ay!
Nagkaon man gamay kan ulit ka pagkaan ano to.
Ikaw na ka rice be? Bata.
Dali, dali, ta- up.
Ni-eat na ka rice?
Up kay ato tagawas. Aray, ring pamati.
Init bi oy. Pawisan tayo ng maraming singot. Ang maraming singot. Wala, wala na dito. Ang limestone. Ano lang eh.
Asa?
Nag-arrange ako mga langga at saka nag-price ako. Naglagay ako ng mga price. Kasi pag yung anak ko, siya lang maiwan, okay lang kasi may price. Lagyan ko kaya lahat yan. Susulatan ko siya ng mga price, ng price. Tapos, ayan. Uh, gagawin pa ako mamaya sa labas yung mga soft drinks, kukunin ko pa.
Okay.
O sa imo dong.
Kubra.
Kubra put.
Green.
Wala na, na di bugnaw ang green. Aw, oh. Kana lang ay yellow kay tapas ako.
Ah. Wala.
Sunin ko daan kay ko lungsod man god. Asa ka langga ga? Kisay gablo gahapon Nicolas.
Oh.
Ah, Nicolas lagi. Kaya ako man kong anak nabilin sa kinsa man tong kuan na limot lang kumi kisay ngan ato mi. Kadungog. Sa nga nimo dong?
Titing.
Titing kobra. Ayaw di langga.
Hoy. Wala na?
Angging.
Ha?
Do, hurot man oy. Grabe oy.
Oh, sakto na, di na.
Sakto na. Sakto na be.
Dados ni Bigay.
Oh, noodles na ilap te.
Oh, wala naman.
Wala na, wala na oh.
Wala na, wa.
Tana na, tana. Ayaw na, ayaw.
Oy, ayaw.
Dili pwede ng juice kay.
Di na pwede nimo.
Masakit imong tummy, anak. Masakit imong tummy, bi. Kay mag-arrange ta, bi. Uy. Ay, labot, ayaw. Singutan ako langging, oy. Pinawisan ng maraming singot si Mami Ingkay. Ayaw, dili, dili.
Ah, di na. Dili na to na ang tubig.
Dili na para pang baby nga tubig.
Para pagluto mo. Ayaw sig palit kay kay kwarta.
<laughs> Ay, mani daddy nimo.
Ah.
Ikaw. Nadi. Bawon ako di, singkwenta. Sige. Noodles, unsa man na? Noodles? Unsa man ni?
Dio.
Mm, Dio. Dio.
Diyo, diyo.
Dio, unsa to gikuha nimo gahapon, Nicolas? Paghapon ba? Ako anak.
Tulo ka kuan.
Tulo ka?
Tulo sister.
Twister, oh, tulo, twister.
O kana.
Twister, ha?
Oh. Yung tag singko, di ba?
Aw. Dili twister to United.
Oh, United. Oh, kuan. Pila lang kubra te.
Cobra.
Kobra, kobra, kobra.
Yellow na lang.
Tara lang.
Wa pa mabugnaw ang green.
Oh, papasako. <laughs>
Pasakog.
Nay, may kaya.
Oh, mighty.
Wala lang.
Mighty. Di mighty.
Puwa te, puwa.
Oh, puwa. Ang binang sigiyo, sansan bi. Andara day bi.
Sige, kuha na nimo.
Ah, ara di ay oy. Ayaw na ilabti, na ilabti. Ayaw lang ga.
Ayo. Kay white na.
Ah.
Ay, ay.
Ayaw lang giya.
Ayaw kay mga bali na kasabang ka na.
Ayaw, bibi.
Oh. Dali to ga.
Okay, mag-arrange tag tiwas, bi.
To gakuan ko sa. Gapintar dali tanaw ta.
Ha?
Okay, ato taga.
Pintar.
Oh, ano mo nagpintal dito ka?
Dali.
Ilan na yung nainom duha?
Dara ah.
Mo pare.
Ayaw kay wa pa nang bugnaw.
Mana!
Dili na.
I-close na kay nag-gion na on ba na?
Dali.
Yan na, ikaw na dito. Ikaw na mami. Nanay, ikaw. Yaan karong manay ron. Yaan karon wala na nay mani.
So,
Mm, pang-map ko be.
Oh, bing oh.
Map ko be.
Bayad sa iyang kuan bay.
May pamang map ka. <laughs> Di ka sige pangayo.
Busog na ka.
Muna makakag ikaw na din na siya ma.
Oh, nga sila paka gamay ra pod pakaon ko ni ko Palitan na sa sudan.
serve ta.
Tapos sa suka kasi kulang naman.
Hmm, ikaw na ka. Uh, kainit.